Eto gagawin ko. Ayan, Ram 1500 Hemi 5.7 liters. Ayan yung OEM na mag wheels niya. Tapos, yan. Etong size 20 ito. Tapos, etong goma na to ay ilalagay ko doon sa dito. Sa OEM. Ayan. 33 by 12.50 R20. O, ito yung kanyang pito. Ayan, lalagyan ko ng palatandaan. Ayan. Etong mag wheels ay ang lapad nito ay 10. Size 20 ito. Ayan. Babaklasin ko. Tapos, para hindi magasgas yung eto, yung labi, lalagyan natin ng eto yon. O, ayan. Yung plastic na ano niya. Pang yan. Yan. Tapos, yan, lalagay natin. Ayan, 33 by 12.50 R20. Ito pagbuhat dito, paglagay dito sa tire machine ay may technique para hindi ka ma-fracture. Okay, ayan, simple lang. Ito ay pabaliktad yung ano, yung pagbabaklas. Ganyan lang, oh. Oh. Oh, simpleng-simple lang. Tapos to, lalagyan natin ng yung bar. Yan, pansikwat, lalagyan natin ng lubricant. Para dudulas siya. Tapos, ito yung kanyang pito. Ay, nilagyan ko ng chalk na linya para madali yung maano. Ayan. Ang pagbabaklas dito ay may position to. Ang tire valve nito ay nasa ilalim nito. Yung sa ano, kailangan naka 3 o'clock position. Ayan. Ito ay TPMS sensor.
O, ito, susungkitin natin. O, ayan, ay yung pito, nasa ilalim, para hindi siya masira. O, ayan. Ayan yung pito. Iikot na natin. Napakalaki na itong goma na to. Pero may technique na ito kung paano mo babaklasin mag-isa. O, ayan. Ayan yung tire valve, nasa ilalim, 3 o'clock position. Yan. Mahirap baklasin mag-isa to. Ayan. Pero kailangan may technique ka dito. Yan o. O, ayan. Ay, ito yung pito. Madulas yung ano, yung plastic na nilagay. O, ayan. O, ito na yung, ayan, baklas na. Ito yung TPMS sensor. O. Ayan, ganun. O, grabe laki. O, ganun lang kasimple. Kailangan, hindi gagamitan ng lakas. Kailangan diskarte, technique. O, eto na siya. O, ipapakita ko yung ano. Pataob ang baklas nito, ayan o. Iba. Iba yung ano, yung design ng loob ng mag wheels. Kapag pinatihaya mong ganyan, hindi mo mababaklas. Pwedeng magagasgas to, mapupunit yung goma, o kaya mapupwersa ito. Pwedeng mabali. Ayan, ganun po yon. Oh, pagod. Hinihingal ako.